Lord, sana po ay makaya ko itong ibinigay niyo sa akin. Itong burden na dala-dala ko ngayon kasi parang gusto ko nang sumuko. Alam mo yun? Nakakaloka. Hindi ako makapaniwala na yung mga kapatid ko ay walang, hindi mo talaga maasahan sila. Tapos sa halip na tulungan ka ng mga kapatid mo para ayusin ang buhay, makatulong sa magulang, tangina, nagdagdag pa ng hirap. Alam mo yun? Kung talagang gusto mong tulungan ng magulang mo, shit, kahit man lang pamasahe mo, i-provide mo para sa sarili mo. Hindi yung ako pa rin ang mga problema ng pamasahe at pangkain nila araw-araw, makasurvive lang daw. My God! <sighs> Diyos ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero titiisin ko na lang. Hintayin ko na lang yung panahon na matatapos din ito. Hirap. Tapos ang isasagot sa akin, ano magagawa ko? Mahirap lang kami. Wala akong trabaho. Wala daw trabaho. Eh, meron naman palang trabaho sa bahay. Ewan ko ba yung kapatid ko na yun? Parang, ewan ko. Hindi ko talaga yung gusto ng ugali niya. Kahit bata pa lang kami, ganun talaga yung ugali niya. Gusto niya laging pakabig. Gusto niya laging palibre. Gusto niya laging, tawag dito, yung parang namimiyasa sa libre. Kagaya niyan, nakakuha siya ng libreng tulong sa gobyerno dahil nga yung anak niya, yun, nagkasakit. Pero alam mo yun, responsibilidad mo yun, di ba? Sa anak mo. Kung hindi mo kayang mag-anak, huwag ka mag-anak, di ba? Yun. Pero, grabe, yun ang gusto niya mangyari, makakuha ng libre. Kaya hindi na nagtrabaho. Hindi na nagsumikap. Nakakaloka. Tapos, nagtatrabaho at kumikita naman ng pera sa bahay, pero ayaw niya yung gamitin sa pagtulong sa nanay, di ba? Grabe. Tapos, ang gusto ay siya pang bibigyan ng pera para lamang tumulong siya. Sustentuhan yung pangangailangan nila. Kagaya daw ng pagkain at pamasahe para daw tulungan si nanay. Grabe! Anong klase kang anak? Nakakasama ng loob. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin itong ginagawa nila sa akin. Ang hindi ko lang maintindihan na mahirap daw ang buhay. Pero bakit hindi mo tinulungan yung sarili mo muna bago ka nagpamilya? Hindi mo pala kaya ang buhay. Bakit ka nag-anak agad? Okay, let's say nandyan na yan. Bakit gawa ka pa rin ng gawa ng problema sa buhay? My God. Ayoko ma-stress sa kanya. Ayoko ma-stress. Tapos ako pa talaga sasagutin niya na, oh, yung responsibilidad mo na lang sa magulang natin ang intindihin mo. Wow, kapal ang mukha. Hindi na nahiya. Sariling magulang, hindi kayang tulungan. Na hindi naiisip na ang hirap mabuhay sa mundong ito nang walang pera. Tapos walang trabaho.
Ginagawa ko ito ay para kay nanay. Lakas ng loob ng malimos, sabi ko magtrabaho. Paano daw siya makakapagtrabaho? Eh, hindi ba dapat inuna mo ang pagandahin yung buhay mo? Alam mo, mahirap ang buhay. Ano ang dapat unahin? Di ba sarili muna? Kapag hindi kaya ang buhay, di ba dapat wag mo nang mag-anak? Ayusin muna yung anong kailangan mo sa buhay. Magtrabaho, mag-ipon, magpundar ng sariling bahay. And then pag kaya ng buhay at yung financial mo ay nagiging okay na, then saka ka bumuo ng pamilya mo. Gano'ng kahirap intindihin yun? Intindihin muna ang kaperahan. Unahin muna ang kaperahan bago mag-anak, bago magpamilya. Dahil kung magpapamilya ka nang wala kang pera, mahihirapan ka uli. At idadamay mo lang uli, idadamay mo lang yung pamilya mo, yung mga anak mo. Oh my God. I swear, like, you don't need a college degree para magkaroon ng ganyang isip. Hanggat may utak ka, magagawa mo yun. Gamitin ang isip.
<sighs> Lord, help me po sa bagong landas na tatahakin ko ngayon. Grabe. Inaatake na naman po ako ng matinding pag-aalala ng mga anxieties ko. Dahil sa burden, financial burden na nakaatang sa akin ngayon. Kailangan ko maging magpakatatag. Pero hindi yun maintindihan ng mga kapatid ko. Tapos sabi pa nila, maraming nagsasabi noon na kaya ako hindi naniniwala dun sa pag marami kayong magkakapatid. Maganda kasi may mag-aalaga sa iyo pag tumanda ka na, pag nagkasakit ka na. Hindi po totoo. Lalo na kung yung family members mo ay, ang tawag dito, mahirap din ang mga buhay. Marami nga kami magkakapatid. 9 kaming magkakapatid, biruin mo. Pero sa 9 na yun, halos ako lang talaga yung pinakang financially nagiging taga-ako ng financial burden ng pamilya ni nanay, ng mga gastusin, lalo pa ngayon na nagkasakit na si nanay. Ay, Diyos ko, sobrang hirap dahil, tawag dito, biruin mo, 10 days pa lamang ang nakakalipas, or 10 days pa lamang, nasa loob pa lang kami ng 10 days, ang nagagastos ko na ay nasa 57,000 na. May natitira pang 70K sa bill ni nanay, sa hospital bill ni nanay. Sus, Ginoo. Sa BiPAP na lamang ni nanay. Diyos ko, halos sumakit ang dibdib ko. Halos parang tinutusok ang dibdib ko sa sobrang sakit. Dahil nga sa matinding anxieties na pinagdaraanan ko ngayon. Simula na magkasakit si nanay, natake na ako ng anxieties ko.
<sighs> At naiinis ako sa mga kapatid ko. Dahil sabi ko nga, siyam kami magkakapatid, pero shit. Alam mo yun, sa dami namin, yung akala mo matutuwa ka dahil may makakatulong. Oo, nakakatulong naman sila pag nandyan sila sa bahay. Pero yung, alam mo, kinainis ko, ultimo pagdalaw nila sa ospital ng nanay ko, hindi nila magawa. Tapos ay magrereklamo sa akin na, "Ah, ano magagawa ko? Wala akong trabaho, wala akong pera, hindi naman ako ano, tas may maliliit pa akong mga anak. Kaya hindi ko matutulungan si nanay." Kaya halos ayun, namamalimos na sa social media. Doon ako nainis talaga. Sabi ko, grabe, ganyan ang pagtulong ninyo sa magulang ninyo. You know? Yung mamamalimos ka sa social media. Kung gusto mong tulungan ang nanay mo, maraming paraan. Hindi mo kailangang mamalimos sa social media. Kaya nga sa sobrang inis ko, sabi ko, tapos nahihirapan daw siya sa buhay niya ngayon. Yung isa sa mga kapatid ko yun, tatlo na ang anak. Sabi ko, nahihirapan ka. Alam mo kung bakit ka nahihirapan sa buhay mo ngayon? Siyempre, dahil yan ang pinili mo. Pagka-graduate natin ng high school, anong ginawa mo? Nag-asawa ka na. Sa halip na ayusin mo muna yung buhay mo, 'di ba? Sa halip na magsumikap ka sa buhay mo, magtrabaho, punuin yung kung ano yung kailangan mo sa buhay mo, hindi mo ginawa kasi nga, inuna mo mag-halip na buuin yung financial mo. Hindi ka pa nga nakakapagtrabaho nung time na yun, inuna mo nang mag-asawa.